Sa halip na biyaya, abay, disgrasya ang uh, nahulog sa isang uh, ginang sa Novaliches sa Quezon City. Pero matapos siyang mahulugan ng ilang tipak ng konkreto mula sa isang establishmento na nasa pulpa ng C C T V. May ulat si Ben Manalo.
Makikita sa C C T V na ito ang isang babae na nakaasul na damit na naglalakad sa sidewalk ng Austria Street, corner General Luis sa Barangay Novaliches, Quezon City. Pagdating ng babae sa tapat ng isang convenience store, bigla na lang may bumagsak mula sa kisame ng establishmento. Nabagsakan ang babae sa ulo pati sa balikat nito. Isang babae ang tumulong sa kanya at inalis ang ilang tipak ng konkretong bumagsak. Ilang dumaraan din ang tumulong sa kanya. Saka pinaupo ang babae sa gutter. Kinilala ang biktima na si Aida Bahet, singkwenta y otso anyos. Aniya, pabalik na sana siya sa karinderya kung saan siya nagtatrabaho matapos maghatid ng pagkain malapit sa lugar. Nagtamo si Aida ng mga sugat sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan.
Akala ko, katapusan ko na eh. Kasi biglang bumagsak sa akin eh. Ito na ano sa akin, yung bagsak ng bat dito. Nag-ano agad din yung dugo.
Iniimbestigahan pa sa ngayon kung bahagi ng convenience store ang konkretong bumagsak kay Aida. Pero ayon sa pamilya ni Aida, sinagot na ng pamunuan ng convenience store ang gastusin sa ospital at mga gamot ni Aida.
Handa silang tumulong kay Missus Bahet po. And, opo, ah, tutulong naman po sila.
Pansamantalang isinara sa publiko ang pinangyarihan ng aksidente. Pero kita pa rin ang ilang tipak ng nahulog na konkreto sa lugar. Bien Manalo para sa Bayan.